Tanan nga makita ninyo guys. Dili ni ako ah. <laughs> Sa ilaha na. <laughs> Ah.
Yan.
Guys, mangsungkit ag kuan dire guys oh.
Ay, ano, okay.
Mangga. Pa-operasyon ko palimpyo sa kuang mansion guys. Na na sila ate oh. Pa-operasyon. Naban ko ang mangga ban, biraha na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sakaan lang na.
Buntong masyado Oy.
Ah, dili oy. Ari oh, ni mga sayote ko apa gini oh. Ang dami ni sayote ba. Itlogan na.
Stop it.
Anak ka kuha mo dragon fruit?
Si Alban.
Dragon fruit. Ah. Daghan na na-harvest na dia ba? Daghan ako kuha dia. Gamay naman lang dai, diri na lang sa kilid anto dito.
Kalikwa pa rin kasi di.
Ay, palimpyo eh guys. Kay daghan kay lamok magkuan inig kagabi eh.
Ah, grabe pag kuha na mo ganina, mga lamok ko nga nanglupad dito sa mga ano.
Ang kaning kanal ang diferensya kay way exit ba.
No, walay buslot.
Ato na. Isa pa lang nga mangga. Gwapo ni ba na ginamos ya ban?
Yun mo.
Mm. Tuwa na. Useless nang imuhang sudlan na na. Di mo sulod. Mm. Di mo sulod sa imuhang sudlan na ng mangga, mga hulog, mabunog. <laughs> Mm. Ay, pangtapok nga na. Ay, hinog na, napa isa ba no? Uh, harvest mi guys, mangharbest mig mangga dire. Sayote oh, lami king sayote tanawon bura pug mangga ba oh. Na sayote na guys, pero dili na mangga. Ang punuan mangga. Pero ang bunga sayote. Oh, sayote ang bunga. Oh, dili na sa mo ang punuan guys. Sa kapitbahay na nga punuan. Niabot ring bunga.
Hmm, latay dito oh.
Mm-hmm. Ayaw lang putlan ninyo te.
Gani. Kani lang diri og clearingan. Dito man ang puno na.
Gagmay lang guys yan no. Gagmay nga pagkasayote.
Moinom daw ni sila ate karog Tanduay. Paimno na to nig Tanduay.
Uy, dili ko oy.
Ah, ha?
Wala ko inom.
Say dili.
Wala ko inom Tanduay.
Uh, unsa day imno nimo?
Bawal.
Coke?
Diyan, diyan ba ako nagkasakit sa mga ilimnon?
Ah. <laughs>
Ay, ano payat.
Ah, saka na si kuan si Ban nanguwag mangga.
Namayat gani ko sa beer. Painom nila ako ba?
Ah, birahe da ban.
Oh, yan sila nagapainom sa akin ng beer yan.
Harvest ang mangga. Ah, beer ah, hindi siya mainom ng Tanduay part, pero beer daw.
Ay, diyan gani ako nagkasakit sa beer.
Ah. Ah.
May ulcer.
Ah.
Painumin na ako ng kape ni Teb. Ano?
Nagkape na kayo?
Po.
Oh. May kape doon na native.
May kape na kami kanina. Pagkape kami.
Pero kung hybrid, wala kaming kape na hybrid. Hmm. Native lang, ara. Ti, wala na na siya isudlanan ban.
Wala na.
Ah, nahulog sa kanal. Asa na to? Matamaan ako dito. Oy!
Taas sa likod.
Asa?
Taas dito lapit.
Ha?
Kaya karton. Dili lapit sa tuon mo.
Ang isa nahulog sa kuan. Nahulog sa kanal. Di ba kuha ay hugaw kayong kanal eh. Bala ka dia. Giharbisa naman namo ni dire. Pero daghan man gyapon. Napa wala na. Napa isa dire oh nabitay oh. Neo. Lo.
Ano? Padaghan po. Daghan di ay nagtago. At doon pa oh, sa dulo oh. Doon pala sa tuktok marami.
Dami pala. Ginulat mo ako doon ah. Ah, gwapo ni kay dili ni Aslom. Pakal sumayo karon. Uyuga na. Ay, salamat wala gyud nahulog, isa lang.
Wala na.
<laughs> Wala na.
Ah, medyo naghayag na. Wala na ban? Naog na eh. Tama na, di na na ni mamurot kaon eh. Nagpa-operasyon kog palimpyo guys, kay lapad kay mo ang mansion dire. Lima na ka tuig wala na puy-an. Ah, mana na palimpyo ko sa ako ang mansion dire. Tanan nga makita ninyo guys. Dili ni ako ah. <laughs> Sa ilaha na. <laughs> Ah, ana. Grabe si ate oh. Ah, grabe manglimpyo si ate. Ah, kumpleto si ate manglimpyo, naapay manghilamon, naapay tigputol og kahoy.
Lain manilik.
Oh, naay manilhig, grabe.
<laughs> Agda round.
Ang isa tig panilhig, oh, na ang isa tig panilhig oh.
Agi na gay namo gani grabe basura kay action ulan ba? Kay buka tayo unya ay alsahon. Para unya tingin na magkuan.
Daray pangtumpok na inyo dia. Na isulod dia balde ang mangga. Hugasan, ah, okay kayo. Aksyon na talit eh. Yun lang guys, nag-ulan na po ng Nurupi guys. Wasak na po.